Sentro na naman po ng kahihiyan etong sa si Mr. Robin Padilla. Eh, matibay na naman kasi ang sikmura ng mga yun, <laughs> ganyan, eh, di ba? So, hindi na siguro alintana yung ganitong klasing kahihiyan. Bakit kasi nagkaroon tayo ng ganitong klasing senador? Ano ho? Kung tutuusin, ito po ay uh, malaking sisi dito yung mga kababayan natin. Yung mga butanting hindi marunong kumilates madaling maniwala sa mga fake news sa mga sabi-sabi madaling maniwala sa mga propaganda rin po hmm. kaya ayan dyan tayo nasadlak sa ganitong klaseng mga leaders nagkaroon tayo ng mga senador na kung ilang term na paulit-ulit na lang kahit mga nasasangkot sa mga katiwalian ay naandyan pa rin pero bakit nga ba sentro na naman ang kahiyan atong si Mr. Robin Padilla? Pakinggan nga natin. Robin Padilla, pinagtawanan ng mga resource person Yon, meron kasing panukala na gusto natong si Mr. Robin Padilla na maging partner si Senator Coco Pimentel. Uh, pwede nating panuuring yung pinaka ah uh, ka or kabuuan ng video na ito, pero ang pinupunto kasi dito natin ay yung kailangan mo na dumepende sa sinasabi ni Mr. Robin Padilla na magaling sa batas, mathematician, um, auditor dahil yun nga hindi sapat ang kanyang kaalaman sa mga sa mga um, aspetong yan sa aspect na yan hindi talaga siya or I aminado mean, siya na hindi sapat ang kanyang kaalaman kaya kumuha siya ng mga um, expert na mag advise at tutulong sa kanya yan ang sinasabi niya noon pa na ganun daw ang gagawin niya pero kasi pero kasi ito yung ito naman ang sinasabi ng mga kababayan natin, mga netizens, na sana, bago ka pumasok dyan, alam mo yung pinasak mo trabaho. Dahil totoo, sa isang linya, halimbawa, sa isang profesyon, sa isang trabaho, kung kailangan mo ng mga alalay, abay, bakit kukuha pa yung kumpanya na yon ng, um, ng isang trabahador na pa ng mga, ng mga advisor? Hmm. Di ba wala naman sanang ganun? na dapat ikaw mismo bilang ginusto mo at pinasok mo yung trabaho ikaw mismo sana ay matuto ikaw mismo sana bago pinasok yan ay nag-aral ng pagawa ng batas nag-aral kung ano yung dapat mong magiging trabaho bilang senador pero hindi kasi tignan nyo, hindi daw siya ganito hindi daw siya ganon isa daw siyang revolusionaryo So, nagtataka ang mga netizens, kailan pa? At sa ang revolusyon, sumabak itong si Robin Padilla. Ay, di ba dati daw itong ex, or dati daw nas, nasa kulungan, matagal na nakulong, revolusyonaryo ka saan? Sa mga ginagampan ng mong papel sa pelikula, ay kakaiba po yun. Ibang aspeto po ng buhay yung sinasabi niyong ganon. Kaya talagang, eto totoo ha, buti talaga or paano na lang yung mga taong nasa paligid ng Mr. Robin Padilla na dinadamay niya sa kahihiyang ito o ayan pinagtawanan siya pinagtawanan siya ng mga nasa um, kongre, ah, sa senado dahil totoong katawa-tawa yung kanyang sinasabi ano to? nagpapalusot kayo na hindi kayo ganito hindi kayo ganon o ganyan at ganyan din po ang linyahan na si Philip Salvador hindi daw siya abogado, hindi daw siya ganito. Ay, bakit gusto mong pumasok sa Senado? eh, alam mo naman na nasa Senado, patalasa ng dulong at kaalaman sa paggawa ng batas. Wala kayong background eh. Di ba? Totoo na mababa ang kwalifikasyon. Talagang walang, walang ganong klaseng kwalifikasyon. Pero kasi, delikadesa naman. Alam niyo naman siguro yung mga yung kalidad ng mga senators na uma ng nakaraang dekada at taon, 'di ba? Good luck.